Daming tao, oh. Parang Filipino community lang, oh. Parang ibang bansa lang, ah. Mm. Mm. Maano? Magalaw. Ayun yung aking service sa Himpapawid.
Building, oh,
Eh, kasi maano, magalaw. Hmm.
kaya talaga
Ayan, oh. Hmm. Gang doon, doon, doon. Ayan, oh. Family day kasi, family day. Ayan, oh, taga-Amaya siya, oh. Hmm. Ah, hindi yan. Ah, yung nakagreen na yun. Yun. Hmm. Yan, yan. Tawid daw. Thank you. Ayan siya, oh, agent. Yan yung yan. Yan yung naka-green. Ayan, in-house. Ayan sila. Sabi ko sa'yo eh. <laughs> Mga, <laughs> mga katropa ganyan, oh. Binibinta na nila dito. Grabe, ang daming people. Kaliwat kanan. Parang Singapore lang. Mm. Ayan yung view. <laughs> Hello, vlog. Hello, vlog. Oops. Sige po, tawid po kayo.
Ini malalim. Ini kita
Hmm. Daming tao, ang daming people, oh. Ang sarap nila ng dinadayo dito.
tao.
Daming people. Patayin ko na nga. Dito na lang.
Ingat lo.
Sobrang daming tao. Mm.
Pati ang likod mo.
Hanggang dun, no.
Coba kita?
Hanggang dun, dun.
Punta pa tayo doon? Ha?
Sobra yung tao, no.
Punta pa tayo doon?
Oh, sige. Aray ko. Buti na lang may taga-akay.
Ayun, oh. Sobrang daming people. Hanggang dito na lang, guys. Kasi magpipiknik kami. Magpipiknik akong mag-isa.
Hmm.
<laughs>
Tatlo eh.
Oh, daming tao, oh. Mm. Basta pag, pag linggo ganito talaga dito, no? Hanggang doon pa yun. Ah, grabe talaga siya.
Sa dulo.
Grabe. Uy. Uy, ang sakit na ng binti ko. Ayan, oh, namumula na.
Okay na.
Ayan, oh. Hmm.
Matag. Ngayon pa doon, dami pa sa atin doon.
Oh.
Pero ano tayo, kapit pa. May magpa baba.
Magpapabideo nga ako.
Para magpababa.
At hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching.